Hello mga mams! At ngayon nga ay magluluto na naman tayo ng kinikrave natin. Hindi ko ba naman alam bakit nagkikrave na naman tayo sa biko. Buti na nga lang at meron tayong natirang glutinous rice. Kaya eto tara, magsaing muna tayo at after nyan lutuin na natin yung gata. Ayan nga, dalawa ang, dalawang taka lang nilagay natin. So konti lang talaga siya para lang talaga masatisfy yung cravings natin. At eto nga, aroid yung gamit natin na um, coconut milk. At ayan nga mga mams, dahil sobrang lamig talaga dito sa U K. Sinabi ko na to dati sa inyo, nabubuo talaga dito yung gata. Kaya kailangan haluin mabuti kasi hindi siya magiging coconut milk at hindi maglalasang coconut milk yung gagawin yung kakanin. Kaya ito, tiyagain muna nating haluin bago natin siya gamitin mga mams. Ayan nga, at nakikita nyo medyo nagli-liquid form na nga siya. Para siyang mantika na natutulog. Tama ba? Anyway, parang ganun. Kaya ayan, pagka medyo okay na siya, saka natin siya gagamitin. Isasalin nga natin to dun sa bigas, dun sa glutinous rice. Naghahalo ako ng konti para lasa na agad siya bago natin siya ilagay doon sa gagawin natin na syrup niya. Kaya ito, medyo okay-okay na to. Ayan, magsalin tayo ng kalahati lang. Then, haluin natin yung bigas para talaga mag-combine siya. Gumaganon ka pa. Kala mo naman talaga may technique talaga yan. Dagdag bawas nga lang tayo mga mams kasi nga pacham lang naman talaga tayo magluto at hindi naman talaga tayo eksperto. At eto nga, gawin na natin yung pampatamis niya. Eto ang ginagamit ko, um, pardo ang tawag dito sa probinsya namin sa Cavite, pero hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, pero parang brown sugar lang siya, mascovado ata ang tawag doon. Hindi natin alam mga ma'am, sabihan niyo ako kung anong tawag sa inyo nito. Tutunawin nga natin to, pero para sa akin kasi parang mas masarap siya kaysa dun sa ordinaryo na brown sugar. Hindi ko alam, baka panlasa ko lang yon. So, kayo na bahalang humusga mga mams. Tutunawin nga natin to ng bahagya. Saka natin ilalagay yung natira nating coconut milk mamaya. Ayan nga mga mams, at tunaw na nga siya. Kaya pwede nga nating isama na yung natitira nating coconut milk. Sakto na to kasi nga naglagay nga tayo dun sa bigas natin kanina ng coconut milk. Ayan nga, tutunawin lang natin itong mga buo-buo and then after nyan, okay na to. So haluin lang natin ng haluin para talagang hindi dumikit sa kawali natin yung ano, yung asukal. Pero mga mams, Royal Prestige Innovate Cookware nga pala yung gamit natin kaya hindi talaga siya didikit. Naisingit mo pa talaga yun. Kala mo talaga na makapag-promote. Ayan nga, at medyo okay na to. So papatayin na natin to para um, intayin na lang natin maluto yung bigas natin. Ayan, ganitong kulay nga at ganitong consistency nga talaga yung iniintay natin. Kumo-consistency ka pa, kala mo talaga naman.
Ayan nga, at sumisipol na nga itong bigas natin. I-turn off lang natin yung kalan at then after nyan, iintayin lang nating maluto yung bigas. At ayan na nga, mukhang okay na siya kaya ihahalo na natin dito sa minatamis natin. Mga mams, make sure na mahalo mo siyang mabuti para sakto at ang pantay yung lasa niya, hindi yung may matamis at merong wala namang lasa. Ayan nga, halo lang tayo ng halo mga mams hanggang sa maging well combined na siya. Well combined, gumaganon ka pa. Ayan, medyo mahirap nga tong halo gaming natin mga mams. Nakakapagod sa kilikili, pero okay lang yan mga mams. Mamaya naman busog tayo. Nag-preheat nga tayo mga mams ng oven kasi nga ang gusto ko ino-oven siya kasi ang gusto natin yung medyo may tutong-tutong, yung medyo may matigas tayong makakain. Ganun yung gusto nating biko. Kaya tara, isali na natin to dito sa container. Make sure na ipatas nyo siya at ilapat nyo siya ng maayos para talaga namang malagkit na malagkit talaga siya. Malagkit pa sa pagmamahalan nyo. Huy, gumaganon ka pa. Ayan nga at medyo okay na to. Maliit nga lang yung nagawa natin kasi nga dalawang taka lang talaga yung ginawa natin. Pang-atin lang ba? Pang masiba lang nating sikmura. Ayan nga at ihalo nating maigi. I mean, ipatas nating maigi para nga saktong-sakto talaga. Ayan, after nito, pwedeng pwede mo na tong i-oven. At ayan nga mga mams, okay na okay na to. Pwedeng pwede na nga natin tong i-oven. Mamaya nga, busog-lusog na naman tayo.